Yo, mga kamatik, magandang magandang hapon, mga kamatik. May papakita ko sa inyo, mga kamatik, itong sarenggola nakasabit na, mga kamatik. Mga ganito kataas, huwag niyo nang kunin para hindi kayo maaksidente. Yan, mga kamatik, nakasabit siya, transparent na sarenggola, mga kamatik. Pagka ganito ang sarenggola nyo, mga kamatik, na madali namang gawin, mga kamatik. Na madali namang gawin, tapos nakasabit sa puno, huwag nyo nang kunin, mga kamatik. Yun, sa taas niyan, mga kamatik, baka mapilayan lang kayo, mga kamatik. Mga ito, mga kamatik, itong transparent na sarenggola, medyo malaki siya. Pero kung kukunin mo, hayaan nyo na lang, mga kamatik, madali naman siyang gawin, mga kamatik. Mukha siyang malaki kasi sinum ko lang siya, mga kamatik. Yan, mga kamatik. Nakalambiti lang. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga ganyang klase na hindi na pwedeng kunin, mga kamatik.
Yan, mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga ganitong klaseng saranggola na hindi na kayang, hindi na pwedeng kunin. Pagka pinili to pa, mga kamatik, pagka bumagsak ka, pilay, mga kamatik. Hayaan nyo na lang, madali naman siyang gawin. Kung gusto nyo matuto, mga kamatik, manood ka lang sa mga video ko, mga kamatik, matututo ka kaagad. Kahit ilan saranggola sumabit sa iyo, pagka marunong ka na, mga kamatik, saglit lang yan, mga kamatik. Yan, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat.